Paano natin malalaman pag bakla yung crabs?
Ewan ko na agad eh.
Hindi mo alam? Kapag naka-lipstick. What's cooking mga food trip? Kasama natin si Edsel, si Nars, at saka si Grace. Nandito tayo ngayon sa Cubao para itry ang dampa dito sa may farmers. Let's go! So guys, nandito na tayo ngayon sa dampa dito sa may Cubao. Uh, in-invite tayo ng friend natin para tikman yung mga seafood dito sa may dampa. So tignan natin kung sulit at kung saan ang may masarap na paluto. Let's go!
Pero kaya yung matataba na
Eh sa ganito,
one fifty.
Ito, sir. Ito, one thousand. Ito, one three.
crabs guys.
Yan, crabs, ang libo.
Isang libo yung crabs. Tataba no te?
Kasi naka natin, sir.
<laughs> Oo nga, gumagalaw pa siya. So dito sa tindahan ni ate, buhay pa yung crabs. So,
Mabuhay yan.
pagkaangat sa kanya, bubuhay. Pangalan na ito te, Edmark?
Lapu-lapu black.
Lapu-lapu laki no?
Ba't iba yung kulay?
Magkano sa kilo na lapu-lapu kuya?
Yung doon, ano eh, seven hundred.
Sabi na yun. Ito na fillet na.
Oo.
Mm.
Ay, isang kilo na lang ito. Sir.
Ano, pinuputok nila guys para makita kung mataba.
Sige, baka may mas malaki pa pang konti dyan. Papili na.
Ganito na lang ma'am, ang apatan po. Apat na piraso sa lalaki yung, ito, ito lang po yung mga babae.
Ah, yun. May bababae. Maliliit talaga, no?
Ano pong difference ng lalaki sa babae ate?
Apat na piraso. Lalaki po malaman, babae aligi po.
Paano po yung sa puwet? May ano ba yan? Yung sinasabi nila na paglalaki?
Et, ito po dilawang taba, sir.
Ah, yung ganyan.
Apo. Malaman, dilawang taba.
Yung may tulis, no? Tulis po yung ano niya, yung sa likod, ay sa ilalim.
Apo. Ang pinagkaiba lang, malaman po siya. Hindi kagaya ng babae.
Malaman, no?
Sa babae kasi po, aligi po talaga.
So, lalaki yan.
Apo, malaman po. Bilang nyo na ba?
Ate, magkano po yung ganyan?
One, two na lang.
One, two. Sa kilo po yan?
Six. Opo.
Ano pong tawag dyan?
Sugpo eh.
Sugpo, no? Malaking shrimp.
Ten.
Ito, nakabili na tayo ng sugpo. Tingnan pa tayo ng iba. Dito tayo ngayon sa part or uh, section na may mga pang sashimi. Ayan, mga tuna, salmon, ayan, iba-ibang klase ng iba't ibang tuna.
Isa sa taas.
Ayan.
Mga belly.
Mga belly. Ito, sarap nito. Oh.
Pampano.
Pampano. Yan ba yung ano, kuya? Ba hindi matangos yung ilong?
Oh, yan yun.
Pampango.
Oh, yan yun.
<laughs>
Tumatangos yung ilong.
Si kuya pumipili ng crabs. Ayan siya.
Ma'am, sige.
Kine-check.
Siya na lang.
Kaya anong ginagawa mo?
Ano po, boss? Sinisilip po yung aligi.
Ah, pinipili mo yung aligi.
Opo po. Meron kasi babae, walang aligi.
Ah, babae na walang aligi. Kaya ginagawa mo, bin binub...
Kuya, ito papalit to, magaan. Ha?
Okay yan, ma'am.
Okay to, sure ka?
Walang palpak yan, ma'am.
Wala. Nakikibidyo.
Sure ah.
Nakikibidyo lang man.
Kahit paluto mo sa limpa, ma'am, huwag ka mangamba sa akin.
Namimili tayo ng crabs.
Tingin ka pa nga na isa. Ayoko. Sige, pasi.
Meron na tayong crabs dito. Ayan. Parang ang dami na nito. <laughs> Crabs at saka sugpo. Ayan. Solid dito, guys. Magkano yung isang kilo ng crabs niya, sir?
One to, boss.
one thousand two hundred. Okay, salamat. Ayan. Yan yung crabs natin, guys. So, for one thousand two hundred. Eh. Lalaki niyan. Dami ng selection, guys, dito. Hanggang dun sa dulo yan.
Ano po yung masarap na
Dito.
Kung naghahanap kayo ng seafood food trip guys, dito kayo pumunta sa Farmers Dampa. Tapos may mga palutuan na rin dito.
Ano pinagkaiba nila?
Kulay lang naman nagkaiba sa presyo, ma'am.
No sa lasa.
Oo, sa lasa, isa lang yung kulay.
Parehas lang.
Ito lang kasi talaga, kumbaga, pampaganda lang ang ito.
Hindi kasi inisip ko baka matigas.
Hindi, malambot lang. Pag kasi yung local na lapu-lapu, matigas yun. Pero mga ganyan, yan yung senyorita halos parehas.
Anong mas ma, ano mo dyan?
Mabenta.
Dalawa.
Ang mabenta si karaniwan pula. Itong dalawang yan, hindi naglalayo.
Pero ang difference sa presyo parehas lang.
Magkaibang presyo lang.
Ano mas
Mas mahal.
Kasi ito, mas mahal ito, nakabot itong nine hundred, eight hundred, oo.
mahal po? nine hundred yung ganon.
Eto, magkano mo last?
Ito, bibigyan lang kita hanggang seven hundred. Ito, ito lang ang pwede namin, six fifty.
So kumuha tayo ng isang may kulay, orange, sa isang yung dark.
Ayan, ma'am. six fifty at saka seven hundred.
Yung puti kung tawag.
Ayan, oh, five seven.
Ito. Sir, ano isda yan? Yung may mahaba.
Kabayo?
Ano po?
Kabayo.
Iba. Talakitok. Malaking talakitok, no? Ayan, sorry. So, ayan, nililinis na ni ate yung lapu-lapong binili natin.
Oo, para lulutuin na lang.
Oo. Anong tawag sa kulay na ganyan?
Genuine, genuine.
Genuine color or genuine.
Oo, ano naman, senyorita?
Ito, senyorita, yung may kulay orange. So, libre na po ba yung palinis dito, ate?
Naman dito sa lahat ng linis.
Ah, lahat na linis dito sa, ano, libre na. Okay.
Saan? Wait lang.
Ito na yung binili natin na lapu-lapu. Dali natin sa palutuan. So, si sir naghihiwa ng tuna, sir, no?
Yes po. Yun na, sir. Pang sashimi.
Yung mga ginagawang sashimi, no?
Opo.
Magkano isang kilo na ganyan, sir?
seven thirty po.
seven hundred thirty.
Opo. Pang sashimi po yun.
Tapos kayo na maghiwa pang sashimi?
Opo.
Okay. Nakakatuwa dito sa farmers, meron tayo dito ng timbangan ng bayan. So itong timbangan na to, pwede nyo itimbang dito yung mga napamili nyo para masecure nyo or masure nyo na tama yung sukat. So good job, farmers. Dito sa farmers market, hindi lang puro seafood yung mga binibenta. Meron tayo dito mga baka, ayan. Solid yung mga cuts niyan, guys, oh. Fresh na fresh, oh.
Wait lang, mama.
Tignan natin, naghanap si Grace ng baby back ribs. Para meron tayong ano, meat, ibang meat naman. Bili na rin tayo ng uh, ribs para sa sinigang natin. Pork ribs. Tara na. Guys, tapos na tayo mamili. Ayan, kasi pakita mo. Papaluto na natin. Tara! May pahabol tayo dito na, ano tawag dito kaya? Tahong. Tahong. Ayan, oh. So, binulat-lat na nila yung ibang tahong para mapakita yung laman. Solid, oh.
Sorry.
Sinabawan din ba to, Grace?
Oo, Papa, tinola.
Papatinola. So, ayan guys. Solid yan. Mga shells naman dito, seashells. Ayan. Tulya, clams. Talaba. Ito. Ano tawag dito? Kuhol. Kuhol. Ayan. Solid yung call niya pag inadobo, guys. Tahong na rin tayo dito. Ipapatinola natin. Sabaw, extra sabaw. Solid. Ni Ming Ming. <laughs> So guys, nandito tayo ngayon sa uh, paluto section nila. Ito yung pinaka-hall ng kung saan pwede ka magpaano, dampa, eh, no? So pili tayo ng restaurant dito na pwede pagpalutuan. So tingin tayo dito saan may masarap na nagluluto. Tapos tanong din natin yung rate kung magkano magpaluto sa kanila. So ayan, hanap tayo ng upuan. Kung magpapaluto kayo dito, ayun, oh, ang laki ng hall nila for dining saka paluto. So marami ding mga palutuan. Ayan, oh. Daming choices. Guys, ito yung Aling Kadyang or Kadyang. Uh, ito yung mga charges ng paluto nila, guys.
Ano to? Ah, crabs? Ay,
Ayan siya, guys. Screenshot ka na lang, guys, ha. Guys, dumating na yung mga orders natin. Ito yung sugpo. Ito din yung crabs.
F C E O T.
Antayin lang natin yung iba dumating.
Ayan.
Ito na yung iba, guys.
Ano ba?
Ito yung lapu-lapu natin na isa. So, may pinya din tayo, guys.
Thank you.
Ito na lang po. <laughs> Ayan si sir. Thank you, ha.
Out daw.
Saan po kayo? Sa Aling Kadyang Spa, no? Solid yan.
Sir, tax na sa may page na.
Oo, sige, sige. Tatag ka sa page, sir. Thank you.
Thank you.
So guys, uh, naluto na yung mga pinaluto natin. So check natin na isa-isa. Tulungan tayo ni Grace. So ito, meron tayo dito yung lapu-lapu.
Fried lapu-lapu.
Yung fried lapu-lapu. Sabi ni ate, ito daw yung genuine na color. Kasi meron din tayong isa pang klase ng lapu-lapu. Ito yung orange, no?
And sour naman.
Sweet and sour. Ginawa nila sweet and sour.
Kamali.
Medyo mali yung <laughs> luto, pero okay lang yan. Tikman natin. Meron din dito yung sugpo. So ang luto sa sugpo natin is buttered.
Buttered. Buttered.
Yan. And then meron tayo dito steamed na crab. And then meron din tayong tahong. So, let's go. Tikman natin, guys.
Pating na din yung isa pa natin sabaw. Ayan, pork ribs, sinigang. So guys, tapos na tayo kumain. Napaka-solid, ang sarap ng luto. Tignan, dahil pa natin tira. So dito kami may nagpaluto sa Aling Cadiang. May Facebook page sila, itatag natin. Guys, kasama natin si Ate Jennifer ng Aling Cadiang. Ate Jennifer, uh, invite mo naman yung mga viewers natin.
Hello po, kung gusto niyo po magpaluto, bisita lang po kayo dito sa Dampa sa Farmers Market sa Kainan ni Aling Cadiang po. Affordable po at masarap.
Maraming salamat. Ikaw naman. Sa muli guys, thank you so much. Follow for more. Ang Dampa. Ayan, sa Farmers Market. Let's go!